Magandang umaga mga lods. So ngayong araw na to mga idol, ah, di muna kami maghukay. I balik ko kayo dito sa aming mga hinuhukay nung nakaraan mga idol. Ito hinuhukay namin to mga idol. So ayan, wala na, di na siya active. Ah, wala na lahat yung mga anay at balikan din natin yung kung saan yung nag-viral, yung nakakita kami ng ano, ah, mga relos. Yung may nakuha kami mga idol, so balikan natin yun. Ito mga idol, ito yung punso na nakakuha tayo ng relo, yung maraming comment na tinatago namin or may butas sa tagiliran mga idol. So yan, ito oh, yan, di na siya active. Ito yun, dito yung itong masukal na area na to mga idol. Ito yun. So ayan, wala na, hindi na siya active mga lods kasi ini-spray natin to pagkatapos natin uh, hukayin. So ayan, ito yun ha, ito yung may relo, merong sombrero na nakuha natin dito. Ano-ano pa yung iba, nakalimutan ko na, basta ito yun mga lods. So ayan, puntahan naman natin yung punso na may nakabaon na itak. Puntahan natin mga idol. Ito yung gagawin natin ngayon. Hindi muna tayo maghukay sa ngayon. Balikan muna natin yung mga ano, mga hinuhukay natin noon na nakakuha tayo ng mga gamit. Tingnan natin kung active pa ba sila o hindi na. So ayan, ito na yun mga idol. Ito yung punso na uh, nakakuha tayo ng uh, itak na nakabaon. Uh, itak yata yun nila Lapu-Lapu. <laughs> Ayan mga idol. So ayan, doon naman tayo sa ibang hinukay namin na yung hinukay namin ng birthday ko mga idol, yung tapat ng birthday ko. So ayan, punta na natin. So dito na tayo mga idol, malapit na tayo sa punso na hinukay namin nung natapat ng birthday ko. Titingnan natin ngayon kung active pa ba siya mga idol, para malaman nyo kung gaano ka-effective yung ginagawa natin sa paghukay. Basta ma-spray lang mga lods ha. So ayan, dito na tayo banda. So yan, ito na. Ito mga idol.
Yan oh. Natandaan mo nyo yung hinukay namin na nataon ng birthday ko mga lods. Ito yan. So wala na siya. Wala nang bagong lupa oh. Ito yung palatandaan. Tingnan nyo yung mga butas mga idol nandyan oh. Kasi kung meron pang ano yan, buhay, tutubo uli yan at yung mga butas na yan, tatakpan nila yun. So ito yung palatandaan ng hindi na siya active. So wala na siyang anay. At meron pa tayong pupuntahan dito. Ah, nahukay din namin na iba. So ganito kasukal dito mga lods. Ganito ka sukal sa area na to. Kumbaga hindi ka sanay ng bundok mga idol, nakakatakot. Takot yan, may mga butas na malaki dito. Di natin alam kung anong laman dito mga idol. Ayan o, may mga butas oh. Kaya pag ganito mga idol, talagang doble ingat talaga pag mga ganito. Kasi di natin alam, oh, may mga ahas o ano-anong klaseng kuan. Ayan. Meron kaming hinukay dito po. Pasyalan din natin. I-check natin kung epektibo ba yung paghuhukay natin ng mga punso mga idol para ayan. Ito mga idol, ito yung ano, ito yung nahukay natin na tatlong queen. Tatlong queen nakuha natin dito. Oh, yan. Oh, ganun pa rin, hindi na siya active oh. Wala na. Ano na siya. Dry na, dry na yung mga lupa mga idol. So ayan. At meron pa tayong ba, uh, puntahan isa. So dito sa unahan ng konti, meron dito. Meron kaming isang hinukay pa dito na malaki din. Ayan. Uh, papakita lang namin sa inyo ito mga idol. Baka sabihin nyo na babalik. Babalik yung pinaghukayan, babalik yung anay. So ito. Ito yung hinukay namin noon na gabi na. Uh, ala, mag uh, alas sais na. So ganun pa rin siya mga idol. Natakpan na lang ng mga natakpan na mga dahon. So yan, di na siya active. Kitang kita. So yan. Yan mga idol. Pinapakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin, hinuhukay namin at uh, kung gaano siya ka-effective talaga na di na siya babalik. Basta makuha lang yung queen at i-spray lang mga idol ng maayos, di na talaga siya babalik. So yan, sa mga gustong magpahukay dyan, may problema ng mga punso, Uh, message lang kayo mga lods. At ito may dadaanan din tayo dito. Ganun pa rin yung ginagawa niya. Ito, trabaho niya mga idol.
Hukay ba yung pag-uusapan? Hindi lang punso mga idol, nanghukay din kami ng bulate.
Oh, kung sino din daw magpahukay ng bulate, available daw sa Idol Ray. At ito yung binablog natin mga idol, na sabi ko makulit na anay, ito yun oh. Wala na. Wala na siya mga idol, wala nang buhay oh. Kasi ginagalaw ko na hala, merong ano to, anting-anting ata to. Ah, bunga pala ng ano. Ayan mga idol, wala na siya kasi ginalaw ko na siya mga idol at in-spray din namin nun. So wala na. So ito na si Idol Ray, tinabihan na niya yung punso. Saan Idol Ray, pasalamat.
Yan, maraming maraming salamat sa lahat ng solid supporters natin dyan. Kahit hindi pa tayo kumikita, at least andyan pa rin yung ibang sumusuporta. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsumusuport, pag-support sa aming mga ginagawa. Thank you.
Thank you mga idol, pa-share, pa-like mga idol.
Thank you all.
At yung hindi pa nakapalo dyan sa Lino Timogan two point zero at Lino Timogan at idol, yung hawak mong Facebook page, Musical T V mga idol.
Alams lang. Musical T V.
Maraming maraming salamat. Bye bye.